Alagang egg one thousand. Ang egg one thousand po sa layer chicken, wala pong panapanahon yan, kundi every other day or three times a week po ang pagbibigay natin. Mga kaasenso, sa mga nagtatanong kung pwede ba magkaroon ng poultry sa maraming kabahayan, ito po, mga manok na po ang sasagot sa inyo. Ayan po, oh, ganyan po kaingay ang mga manok, lalong-lalo na po kapag mangingitlog sila. So kung maraming bahay po sa palibot, may istorbo po ang mga manok, mga R T L, at marereklamo pa po kayo sa barangay. Kaya kapag nag-poultry po kayo, dapat at least five hundred meters away po sa barangay o sa mga kabahayan. Okay lang po yan kung may katabi na mga ilang-ilang bahay lang, maiintindihan po nila yan. Sa dumi naman, madali lang po magkolekta, lalo-lalo na po kung nakasahod na ganyan, hahatakin nyo lang po yan at ilalagay naman sa patuyuan ninyo at gagawing compost. Ganyan lang po. Ayan, maraming maraming salamat. Sana nasagot ko po yung mga katanungan kung pwede ba magkaroon ng poultry sa kabahayan. Ayan po, mga manok na po ang sasagot sa inyo. Ayan po, alagang Vitmin Pro, Premoxil, Pepe Dewormer, Doximol, Sulpar, Vitmin Pro. Ayan po. At saka Egg one thousand. Ayan po yung Egg one thousand sa dulo. Doon po sa dulo. Ayan. Meron din silang Egg Pro Max. Ayan mga kasenso. Mga sa...
Karon mga alas dos para damo kay itlog na karon sa ligid-ligid mo.
Ligid-ligid doon, no? Ayan, unti-unti na sila nangingitlog. Ayan po, alagang Egg one thousand. Ang Egg one thousand po sa layer chicken, wala pong panapanahon yan, kundi every other day or three times a week po ang pagbibigay natin. Sa isang set, five grams or isang kutsarita. Sigurado po yan. Ayan po, nasa alas, mag-aalas otso pa lang. Kaya paunti-unti pa lang yung itlog nila.